Meron pa doon. Yun. Marami pa to. Tama na. Yan. Kahit anong trabaho, pasukin natin. Huwag lang tayo mabakante.
Pakita mo yung bahay niya, yung likod ng bahay.
Ayan o. Yan, ang bahay nila. Ang pahaba na yan.
Tingnan mo, maglilinis ka pa dyan.
Maglilinis pa ako dyan mamaya. Yan, okay. So umaga pa, dito muna kami. Mahirap ang buhay dito guys sa mga ano. Dito kami sa ano, sa California.
California.
Apat lang kami na taga Pilipinas. <laughs> Okay.
Ito na yung mga bahay na nasunog doon.
Dito kami sa malapit sa nasunugan. Yan na, pasabihin, taga video lang ako. So yung mga masisipag, kahit linggo pinapasok. Yan si ano, si Founder. Ay ano, foreman pala. Dalawang hakot na kami.